Oh, ayan, oh.
Hello guys!
Yan.
Ito po kami ngayon, nasa kapitbahay. Namimitas ng sika kasi nasa holiday po sila. Kaya nakaw-nakaw.
Hindi naman nakaw, tayo may permission.
Nakaw. Ay, hindi pala nakaw ang tawag dito kasi araw pa po.
Tsaka may permission tayo, ay.
Eto. Guys, anong tawag sa prutas na to? Comment below guys. Para aware po tayo kung anong ating kinakain. Guys, napakatamis nito. Ang tawag po dito sa ibang bansa ay sika. Sa Cyprus, sika po ito. Guys,
Halika.
ayun po, yung kasama ko, naging unggoy na siya ngayong araw na to. Dahan-dahan. Dahan-dahan kasi uuwi pa tayo ng Pilipinas.
Kababang yan.
Guys, siya po si Joanna taga Rosario, Batangas. <laughs> Yung elang plastic ito, may baon pa kaming plastic.
Ayan. Buti na may ba?
Pero kami naman ho ay may permission doon ho sa may-ari. At yun hong may-ari ay aking kaibigan.
Binigay pa nga ho sa amin susi eh.
Oo, awa ko pa nga ang susi.
<laughs> Hindi ho yan nakaw.
Guys,
Wala.
gusto nyo ba? Napakasarap po ng prutas na ito, grabe. Ako na ho nagsasabi sa inyo. Dati ho, nung unang dating namin dito, parang tanga kami. Kasi, biruin naman nyo yan, oh, nabibiak ko lang kasi siya sa tubig. Pero, meron naman pong ano, hindi naman siya madumi. Kaunti lang ano, linis-linis. Laman tiyan din yan. Charot!
Ay, pwede ka naman kasi mag-vlog.
Yan oh, yan, yan, guys. Guys, yun oh, ang kasama ko. Oh. <laughs> I- i- nakakita na kayo ng ano, ng magandang unggoy. Ngayon ako nakakita ng gayang kagandang unggoy. Yan.
Ay, sayang oh, ang daming nasira nga oh.
Yan, marami daw nasira pa. Ito sira na to guys. Hindi na to ano, siguro over ano na talaga do, overripe na.
Oh, sobra na.
Pero kung hindi siya buka, mas masarap po siyang kainin. Yan.
Sabay ligo dahil ito'y makatay.
Pwede, pero ang unggoy hindi naliligo.
<laughs> Hindi ako yung unggoy na naliligo. <laughs>
<laughs> Ang sama ko naman guys.
Ako yung unggoy na naliligo.
Pero yung <laughs> siya talaga <laughs> siya talaga yung unggoy na naliligo pala. Pero
Ngayon ang unggoy po ay high-tech na, naliligo na rin. <laughs>
dami nito guys.
Nakita ko, kaya ko bumaba.
Kaso lahat sila bumubuka. Pangit naman eh, oh, bumubuka.
Ang dami.
Eh, syempre, nalangawan na din siguro to. Pero may pangkontra naman po sila sa sa langaw. Ito po siya, oh. May ano siya, oh. May, yan. Ito po yung para walang langaw na pumapasok dito.
Kasi hindi langaw ang na. Ito, oh, mababa, kunin mo. Natuntungan ko na. Ang sanga.
Baka mahulog ka, ha. Ingat-ingat. Ito po ang pangkontra para walang lumapit na langaw. Yan.
Hindi, yung parang, tawag doon, sabi, uy, baka ki mahulog ha, sana.
Uy.
<laughs>
Yun, baka daw siya mahulog sana nga. Ay, mali pala.
Hindi, kaya, hindi, kaya ganun, pagkaka, uy, baka ki mahulog sana.
Ay, siya daw ho ay ano, nangangakit pa ng niyog. Ito nyo naman ang kanyang hawak ay napay aapat pa.
Ay, bulok lahat eh, tinatanggal ko eh. Bulok kasi ho.
Ayan o guys. Yan, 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 meses. Yan. Yo.
Buka eh.
Buka.
Pero hindi ko, tinanggal ko yung
Oh, ma masarap po niyan pag malamig. Ilalagay nyo muna sa ref. Huga, hugasan po natin ng ano, ng tubig na maligamgam. And then guys, paki ya, ilagay natin sa ref. Napakasarap po niyan sa umagahan with white cheese. Kasama po niyang white cheese.
ay, naawat ah.
Yun ho ang ano dyan. Hindi po siya masarap kainin pagka ano, pagka siya ay, ay hindi malamig. Dapat nakarep siya. Oh, guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Uh, see you on my next vlog.
Oh,
Pag hinugasan ko ng puwit si lola ko. Ito ang buhay ng aming O F W dito talaga. Dahil kami ho ay, kung hindi mangangakyat ng, ng prutas ng kapitbahay, hindi po kami makakatikim kasi kung bibili pa kami, magkano na lang natira guys sa aming sweldo.
Ab abangan nyo ang susunod na vlog pag kuha ng puwit niyo.
Ngayon, abangan nyo ang susunod kong vlogs. Bukas, pagkakainin ko na ito. Daksi! Hati, bye-bye! See you guys! Love you! Chup, chup!
Wow! <laughs> Dapat, dapat pala naka-live pagkagayaan. Ang ganda mong mag-live, mag